Umaga. So, yun nga, yun ano. Tapos, ang nangyari po nun, naghintay po kami na gawin yung report po. So, dahil na siguro mga po kami, nakarating na po kami dun sa traffic sector.
Good morning, mga kakabags.
Pagkatapos po doon, yung traffic sector, yun na lang po inutusan yung nakakasakop ng police station po.
So ngayon lang ako nakapag vlog ulit.
Yun nga po yung Galas. So, tinawag po nila sa Galas Station, sector, nagsakay po nila kami sa minivan.
Ngayon lang ako ulit nakapag-vlog, mga kabags. So for today's video ay
Actually po, paggaling po dun sa traffic sector, may isang barangay na kasapi ng barangay na nag-assist po sa akin nakamotor.
ito, nagluluto ako ng adobong pata.
Hanggang sa nakarating po kami ng Galas Station. Pagdating po doon sa Galas Station, tinanong po kami ng pulis kung ano nangyari.
Yan guys yung adobong pata natin, mga kabags.
Yun nga po, nanood po kami ng ano, tapos nagtutuwa kami ng baril.
So mag-isang oras ko na niluluto to.
So sabi ko, sige sir, kako, doon po nangyari sa Welcome Rotonda.
So malambot na siguro ito, mga kabags.
Pwede natin check baka may CCTV. So, eh, wala rin po kasi idea ang kapulisan natin that time. Sabi niya, sige, punta tayo. Tingnan natin kung meron tayong makikita ng CCTV para makita natin kung paano nagsimula.
Sarap.
So, pagpunta po namin doon, chinek naman po nila lahat ng CCTV po sa area na yun. Lalo na po doon sa ano ng Southeast Asia College. Yun nga lang po, mayroong CCTV. Ang problema, sira po. At meron doon sa kabila naman po, sa isang establishmento, hindi naman po gumagana. Pagkatapos po doon, dahil wala naman, bumalik na po kami ng gas station. Bago po kami bumalik, tumawag po muna si sir sa Barangay Don Manuel.
Kayo maingay. Vlog ako eh.
May binigay pong papel. So bumalik na po kami ng Galas Station. Pagbalik po namin ng Galas Station, habang may ginagawa si sir doon sa ano niya na sinusulat, pag-isip-isip ko kako, malaki abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay. Wala yung misis ko po. So naisip ko naman po, kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako, kako.
Dali lang.
Total, wala namang nangyari sa akin. So kinausap ko po yung si officer, yung sa investigador po, kako, sir, magkano bang babayaran ng yung mga nadadami sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh.
So yun guys,
Sabi naman niya ng gano'n,
habang nag-aantay tayo ng niluluto kong adobo guys,
yung nagasgasan po sa gilid, yung tinamaan ng handle po.
Yung gilid niya.
Opo.
Hindi doon sa papel,
Mahaba po kasi
manonood muna ako ng
gilid sa papel.
hindi po, mahaba po yun eh. Mula po dun sa puno hanggang dun sa driver's side po.
balita.
Okay.
So sabi ko doon kay sir, sabi ko nga, sabi niya, usually sa Banawe, mga 2.5 siguro, ganyan. Sabi niya. Sabi, sir, ganito na lang po ako.
So kamusta kayo?
Kausapin niyo na lang po si Ginong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko.
So ngayon lang ako nakapag-vlog, mga kabag, kasi
Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagin niyo po, mag-usap kami yung lalaki sa lalaki.
busy, tinatamad mag-vlog.
So yun nga po, siguro dahil nag-subside na rin yung galit ni Ginong Gonzales, so nagharap po kami dalawa.
Kaya
Babayaran.
Ngayon lang ulit nakapag-video. So yan, katatapos ko lang maglinis ng bahay.
Ginong Gonzales na
Linis-linis ng bahay, mop. Tapos mag-mop, linis ng kusina, yan, medyo madumi pa. Luto. Luto ako ng
So doon naman po sa portion na yun, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginong Gonzales.
pata.
Sabi niya, pasensya ka na kasi
Medyo malambot na siya, mga kabags.
na iniwasan mo yung napapasok kami sa station.
At
So pasensya ka na sa nagawa ko. So doon po nangyari, nung nagkasundo kami, nagkamay po kami.
sunod ay
Ako, wala na po akong galit sa kanya. Napatawad ko na po siya.
maliligo.
So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko sa pulis, ako sir, isa lang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pauwi, galing po ng Welcome Rotonda.
So yun, shout out sa ating mga
Ano yung safety ko. So sabi ni sir, huwag kang mag-alala.
kapwa vlogger dyan. Kape tayo. Ang ingay.
O hindi, bago po kami nangyari, sir, inano ko muna yung safety ko, sir eh.
So, before kayo nagkamayan, bago kayo nag-areglo, nagtanong ka.
Opo. Opo. Opo, yung hindi po.
Kala ko after na.
Sabi ko, paano po yung safety ko? Sabi ni sir, yung sa investigador, walang mangyayari sa'yo. Pag oras na may gumalaw sa'yo, siya ang unang aarestuhin namin, siya ang person of interest. So sumagot naman po si Ginoong Gonzales.
Sandali lang ha, balikan ko lang yung sabi mo,
Apo, sige po.
Ligo ka na, be?
nagbayad ka.
Yun po yung good faith ng pagkabigay ko sa kanya, Your
Maliligo ka na?
Kano?
Honor, 500. Kasi nung una, ayaw nga niya tanggapin. Sabi, ba't di na lang itan? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung 300 matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako sa gutom kako.
So, according to Senate of the Philippines, guys, nanonood ako
Sigurado ka? Yung good faith
Opo, binigay ko po yung Your
ng balita tungkol
bigay mo lang.
Honor kasi
Ayaw
dun sa
willing.
niya tanggapin?
trending na ano.
Nung una po, kaso nung huli, nakumbinsi ko na rin po.
Okay.
Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko kako sa nagasgas, na damage ko sa kotse mo. Babayaran ko yan, kaya iniwan ko po yung cellphone number ko po. So nang nagbitaw naman po si Ginoong Gonzales na walang mangyayari sa akin, doon na po na ano na nagkamay na po kami. Niyakap ko nga po siya kasi wala naman po, okay na po sa akin yun eh. Nagpakumbaba na po ako. So noon po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, tinawag pa ako po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, sir, ba't kain muna tayo o magkape kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na. Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko dahil walang kasama, hindi ko na po napagbigyan yung imbitasyon niya. Kaya doon na po, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat, Your Honor.
Mr. Chair, pwede ko lang i-clarify yung kay... Sir,
Opo, opo, Your Honor.
clarify ko lang yung sinabi mo dun kay sa police officer Adan, no? So nung sinabi niyang walang baril, hindi niya tinanong si Kiko Gonzagas may baril sa tao niyo?
Tinanong niya po, yun lang po, hindi ko po alam kung ano yun kasi malayo na po distansya namin dahil pareho nga po kami mainit.
Sa'yo, hindi niya tinanong kung meron
Pareho silang mainit.
Yung witness po sa baril. Actually po, maraming witness po nagtatagal.
Hindi, di ba tinanong ba ng police?
Tinanong po ako ng polis, kako maraming tao dun, saka ako may CCTV naman.
Tapos hindi niya
So yun guys, ito lang ang trabaho natin. Taong bahay,
Oo. That time po kasi nagsialisan na po yung ano eh, yung mga motorista, yung mga nakikisyoso doon, nagsialisan na po, kami na lang
linis, laba, luto, hatid ng mga bata sa school,
So, paki-describe.
nakatingin.
So, kung ako yung police at tinatanong niya ako, paano yan, pre?
tapos paligo ng mga aso, paliguan ng sarili.
Walang, hindi ko nakita yung baril. So, sinabi mo, tanong sa kanya, may mga witnesses ko, may CCTV.
Yun lang ating ginagawa dito sa bahay guys.
Yun yung po sabi ko, wala po silang nakita na baril po dito.
So shoutout nga pala sa ating mga kaibigan dyan, ang mga kapwa vlogger.
So, <clears throat> hindi po nila pwedeng arrestuhin kasi nga wala nga po sila yung baril po.
So I miss you everyone.
Rinaise mo ba yung issue na, hindi sir, meron, may mga witnesses nga.
I hope
Kasi,
Sinabi ko naman po, kaso nga lang, wala po talaga silang nakita.
champion.
the reason, Mr. Chair, just for the record, no? Kasi yung mga nagmalasakit sa inyo na nag-social media, nakakapanood po ng TVM.
Oh, di ba? Butas. So yun guys. Pagkatapos nito, maliligo muna ako.
And they watch police shows. And of course, the Pilipinas has the best in policemen, di ba?
Maliligo muna si Kabags para sariwa sa katawan.
Talaga nag-iimbestiga.
Nung nagharap po kami, wala naman po sa akin.
So yun guys, tapos na tayong maligo.
Napatawad ko na talaga siya doon sa ginawa.
Thank you.
Siyempre, pag tapos na tayong maligo mga kabags, sariwa na yung pakiramdam natin, di ba?
Wala naman po ako nakita na mali po doon sa ano po eh. Ginawa naman po nila yung trabaho nila. Wala po hindi
So yun lang muna guys yung mapapanood niyo sa aking vlog ngayon kasi
Actually po, kinakausap ko na po binibiro niya na ako para lang po mawala yung pag...
naninibago ko humarap sa camera at alam niyo naman pag matagal tayo hindi nakapag-upload eh para din tayong nahihiya sa ating sarili, di ba?
Actually po, nagtagal kami, Your Honor, sa traffic sector kasi nga marami pong inaasikaso yung investigator doon, traffic.
So for today's video guys ay nanonood ako ng <clears throat> balita. So nandito ako ngayon sa labas <clears throat> kung saan may isang mama dito na
Pinaka-pogi.
dayuhan, pogi, dayuhan na pogi pa.
Pogi ah.
Oh.
Sikat pa yung cobra. Kasama pa yung cobra.
Ayan oh, kasama ko si Marvin Agustin.
Hi guys.
<laughs>
Good morning. Wala pa yung makulit. May isang dagger.
Saan? Saan punta?
Nag-aalo eh.
Oh, nag-aalo siya, gumagawa siya ng bahay guys. So yung video na to guys ay
Kain muna tayo, sabi niya sa akin.
para sa inyo to. Diba?
So, ito, makita na ako sila ginawa ng actually, umipa po dun sa ginawa niya po sa akin na may malasakit ako. Sabi ko, pwede tao.
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for today, mga kabags. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. At tatapusin na lang natin yung gawin natin 10 minutes para medyo mahaba yung vlog natin for today. So yun, pasensya na sa mga ginagawang kalokohan. So yan lang ang ginagawa ni Kabags dito. Titingnan natin yung luto natin paksiw. So yun mga kabags, malapit na maluto. Lumalapot na at malambot na siya. Ayan, oh. So yun, maraming maraming salamat at sana mag-ingat kayo palagi. Ingat kayo palagi mga kabags kung nasaan man kayong lupalop ng mundo. Pasensya na sa aking walang kwentang vlog for today. Bye-bye!
Mr. Chairman, sorry ah. Hindi, ayaw ko lang pakawalan niya, Sir Balion.
See you my next vlog.
Kasi sinabi mo eh, di ba? Kung hindi mo naman binanggit, talaga mangyayari yun.
This tayo palabas.
Masasagasaan ka o masasagasaan mo yung mga tao, di ba?
Masaya.
Oh, so hindi mo kasalanan.
Bye-bye.
Pero